Dahil nga dumadami na ang aking mga alaga at ang mga panali nila sa paa ay unti-unti nang nasisira. Kaya naman para makatipid na din, ako na lang ang gagawa ng kanilang pamaa. Madali lang kasing gawin to, mabilis at kahit bata kaya. At syempre kaya ding tumagal. Kahit anong klaseng tali ang gamitin mo, basta may tatlong hibla, kayang-kaya nang gumawa ng ganito mga idolo. Pagkatapos mong maitali ang gitnang hibla, pwede ka na mag-umpisa sa pagtali kaliwat kanan, paulit-ulit lang hanggang sa makuha mo ang tamang haba ng pangpaa na iyong gagamitin. Ang ginagawa ko nga palang ito ay para sa aking pangating tandang. Luma na kasi ang kanyang tali at mapuputol na. Kaya ko naman bumili ng panali pero sayang kasi yung mga nakatambak na tali ko na ganito kung hindi naman magagamit. Kaya ito, ginawa ko na lang panali sa paa. At least nakatipid tayo, di ba? Kaya naman kung trip mo to, panoorin mo lang ng mabuti para matuto ka rin kung paano gumawa nito, di ba? At eto na, medyo napahaba yata ang ating ginawa pero ayos na yan dahil sa tandang ko naman ilalagay. At kapag ka nakuha mo na ang kursunado mong haba, isama mo na sa pagtali sa gitna ang iyong main line. Ganun pa rin ang proseso kung ano ang pagtali mo sa umpisa, ganun pa rin ang klase ng pagtali mo pag sinama mo na ang iyong main line. Mga 15 ulit o 20, ikaw ang bahala. Basta ang tatandaan mo lang, huwag mo masyadong kahigpitan ng pagtali kapag sinama mo na ang main line. Baka kasi mahirapan ka magbukas at magsarado.
At eto na nga ang ating nagawa. Kainaman na din to mga idolo. Lalagyan na lang natin to ng lock para hindi magkalas-kalas ang ating ginawa.
Kanalak mo na, putulin mo lang ang excess at ito na ang kakalabasan mga idolo. Wala! Kainaman! Eto na at nailagay na natin sa tandang. Alright!